Idinaos ng Police Regional Office Central Visayas o P R O seven ang Drone Skills Competition sa Camp Sergio Osmeña Senior sa Cebu City upang subukan ang kakayahan ng mga pulis sa paggamit ng drone, lalo na sa mga sitwasyong nangangailangan ng mabilis at tumpak na pagtugon. Ang kompetisyon ay naglalayong subukan ang kakayahan ng mga pulis na magpalipad ng isang drone sa mga sitwasyong pang-emergency na pagtugon tulad na lamang ng pagsubaybay, paghahanap, pagsagip at pagtatasan ng sitwasyon. Ayon sa P R O seven, ang kaganapan ay isang hakbang upang higit na mapahusay ang disaster preparedness at law enforcement operations sa rehiyon sa pamamagitan ng mabisang paggamit ng makabagong teknolohiya. Sa kasalukuyan, ang P R O seven ay mayroong one hundred forty na drones na nakakalat sa lahat ng istasyon ng kapulisan sa Central Visayas na bawat istasyon ay may sariling drones. Binigyan din din ni P R O seven Regional Director Police Brigadier General Redrico Maranan ang kahalagahan ng regular na pagsasanay sa mga operasyon ng drone at hinihikayat ang mga pulis na maging bihasa sa teknolohiya. Dagdag pa niya na ang drone ay isang pangunahing kagamitan na maaaring mabawasan ang panganib ng mga opisyal ng kapulisan, lalo na sa panahon ng mga rally, protesta at iba pang mapanganib na operasyon. Ang nasabing kaganapan ay sumasailalim sa pagnanais ng P R O seven na gamitin ang teknolohiya upang mapaglingkuran ang taong bayan na mas ligtas, mas matalino at mas epektibo.
And these one hundred forty drones is an essential tool in, uh, maintaining peace and order, in supporting our ground troops in conducting law enforcement operations, serving important guides, eye on the sky, ensuring the safety of our people while conducting operations, that, uh, the safety of the civilian population, ensuring that we have a good visual on everything that's on the ground, so that when our people arrive or when our people are conducting law enforcement operation, they are safe.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!